Magandang araw mga idol, mga katropa ko dyan, magandang araw sa inyo. O ano man yung trabaho mo, o ano ka man dyan, driver, washing, tagahugas ng pinggan, magandang araw sa inyo mga lods. <laughs> Tagahugas ka ng pinggan o kaldero dyan, magandang araw dyan sa inyo. Mga solid supporters ko dyan, magandang araw sa inyo. Ngayong araw mga lods ay magtatanim tayo ng kamuting kahoy. Bago nga tayo mag-umpisa ng ating video, shoutout nga rin po pala dyan kay Bike Tayo. So magandang araw sa iyo dyan, idol. Keep safe lang idol, tuloy lang yung buhay. Siyempre mga katropa, bago tayo mag-umpisa, pa-subscribe naman ang YouTube channel ko. Pa-click na rin <laughs> yung notification bell para maging updated ka sa mga videos ko. So yun lang. Tara, samahan niyo ako sa mga video ko. Panoorin niyo hanggang dulo. Good luck. Keep on watching. Tropa, ito na yung mga punong kahoy ng kamote. So yung gagawin natin ngayon dito is putol-putulin natin to mga katropa. So ngayon katropa, naubos ko ng putulin. Siyempre pwede na natin itanim to. Actually mga tropa, nagtatanim tayo ng kamuting kahoy kasi pagdating ng panahon sakali na wala kang bigas, siyempre ay mayroon kang mapagkuhanan ng pagkain. So ganito talaga yung buhay sa probinsya. So kailangan lang talaga mga katropa, ay sipag lang talaga, sipag lang. Sipag masipag ka, mabubuhay ka dito sa probinsya. Bago natin taniman to mga katropa, siyempre bubungkalin muna natin yung lupa para madali yung pagdaloy ng gamot ng kamuting kahoy mga katropa.
Grabe, pagod talaga. Siyempre mga tol, bago tayo umuwi ay kukuha muna tayo ng kahoy mamaya para sa ganun meron tayong panggatong mamayang gabi sa ating hapunan. Sa kambing ko.